Ano ulit mo nga?
Gulay. Fresh from ano, my farm over there.
Over there.
Oo.
Mga agta.
Ikaw.
This video guys ay nagpe-prepare ulit kami ng pagkain papuntang bundok.
So guys, inuna ko ngang mag-ihaw ng talong. <laughs> Oo, yan. Mga simple lang po ang aming babaunin sa bundok kasi low budget pong gala ire. Oh my God. <laughs> Joke lang. Hindi, mas maganda naman yung mga simple lang yung mabaunin mo sa bundok para masarap kaya kumain doon kahit simple lang yung baon mo, di ba? Inihaw, nilaga. <laughs> Yun pala yung sinasabi ko, yun pala yung babaunin namin. So, yun, talong. Tapos, yan, nagla naglaga ako ng kamuting ka. Ah, kamuting kahoy ba yan? Hindi. Kamuting, ano, kamuting baging ang tawag sa amin dyan. So, yun nga guys, naghiwa lang ako ng bawang sibuyas. Ito naman ay pampapalaman ko sa tilapia na iihaw ko. Di ba ang yummy? Nagugutom na agad ako guys. <laughs> Nilagyan ko nga lang siya ng kamatis, sibuyas, tapos asin, magic sarap, magic sarap. Ginisa talaga yan. <laughs> Tapos yan, ano, binalot ko na siya sa aluminum foil. And then, watch. Yan guys, babalutin pa natin siya ng dahon ng saging kasi para hindi masyadong madirekta yung aluminum foil kasi yun na nga yung dadalhin namin, hindi na tatanggalin sa lagayan. Ang tatanggalin ko na lang dyan yung dahon ng saging pag naihaw na para masarap. Tapos sinunod ko na nga rin guys na inihaw no, yung, yung hotdog. Yan po yung maliliit lang na klase ng hotdog. Kinuha ko lang naman yan sa paninda kong mga hotdog.
Ano daw?
<laughs>
Uda.
Wala pa ako. Wala akong jacket.
Ba, ready na sila ah.
Eto na guys, alis na nga kami. Kami ay magsisingle motor. Sila ay sa tricycle.
Magpapakabuti kayo. Mag, mag
Eto na nga guys, binabagtas na namin ang daan papuntang Mount Makiling. O, yan po yung daan papuntang bundok.
Sementado na din siya kasi may hotel dun sa taas kung saan kami hangganan, kung saan kami magpa-park ng tricycle and motor. Doon po talaga mga parkingan sa malapit dun sa hotel. Ah, yung hotel po na yun ay sabi-sabi ay mga mayayaman lang ang nakakapunta. Kaya kahit taga rito kami, hindi kami nakakapasok. <laughs> So yan guys, tumirik na naman yung tricycle. Need na naman ng tulakan ni Re.
<laughs> Palagi na lang sila nagtutulak ay. Okay, okay, wait, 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 wait. Wait, one, one, two.
Teka, i ano ko muna, ipapadyakan ko muna.
Sige, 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 sige. Baka ko lang malakas dito ah. One. Haan? Nagawak ako ay.
Ya, sila pala makakapagtulak.
Yes?
Nabibitin lagi dyan.
Talon na si Drake!
Oh, malalim yan si Drake. Oh, makakaligo ka na kahit pa paano.
Hmm.
Oh, ang linaw oh.
Malalim yan? Hindi, may ano dyan, butete.
Hindi.
May linta dyan. Oo.
Eh, gusto niya maligo, di ba? Ayan oh.
Oh.
Yabang.
Model doon sa Ermita. <laughs> Hey, hi to my vlog!
Hi! Lakit ako sa
Uy, baka mabasag yan, Asi.
Hindi, doon sa lang. Di ba yung sa may boarding nila ate, ano ate, nila ako Imel. Sa may pinakataas, umakyat kami doon.
Mm.
Tapos nakita namin dito sa may bundok. May ano, may bahay na nailaw. Ito yon?
Oh. Hindi, yun yun.
Yun, yun nandun sa taas. Ito, Buda. Late ka pa dito sa way na to.
Oh, nung tumakbo tayo dito, maliit pa rin si Asi.
Noon na.
Bakit ako?
Ngayon.
Ngayon, malaki na si Asi.
Tapos ang ganda pa ng daan, di ba dito na?
Uh.
Ngayon, mas pinaganda na ngayon.
May gagamba.
Bibilis na maglakad yung tatlo.
Ako na nga dyan dito.
Buda, ano sabi mo? Kailangan natin to para maging? Da!
Huh.
<laughs> Sige, pwede din. Abangan ka na lang namin sa baba.
Sabi sa'yo, dapat dyan na tayo dumaan sa ano.
Huh. Grabe yung pagod na, uy.
Tapos guys, meron kami mga nakitang bakas ng parang baboy, kambing, ganun.
Paboy mo?
Palagay ko guys, baboy ramo.
Kasi imposibleng may papastol dito na kambing.
Hindi naman ganang kambing sa
Dito.
Medyo na natatanaw na ang kabahayan. Talaga?
Hindi ulit. Yabang.
Hoy, saan ka na pupunta? Mali.
Naliligaw ka na to eh.
Napagod na ako! Sana all kaya pang tumakbo. <laughs>
We're in the... We're here na! Destination area! Oh my God! Time to play na?
Time to play muna.
Ang init.
May mga bilog pa na daw.
Ha?
Oh, alam ko!
Nandiyan ka na?
Ayun yung Bulkang Taal?
Barin mo yung tsinelas mo.
Ayun yung Bulkang Taal?
Alin?
Oo.
Pa, salambitin!
Hindi nga dito.
Kaya nga po. Pa, salambitin!
Ito na.
Ha?
Tanaw na ho! Ang buong Batangas!
May building na taas.
Pa!
Talisay!
Ano kasi ma maapat kaya hindi makita mo.
Taal! Naambon po kasi kaya medyo madilim ang paligid.
Pa!
Hindi, yung puno na yan, masarap.
Wa, duhat? Kuya!
Oo.
Pagod ako, tita.
Inom ka tubig.
Ang bilis ng tumakbo ng puso ko.
Barin mo ngayon yung tsinelas mo, Buda, pag aakyat ka doon.
Hindi, nakalapit ako.
Ay, malaglag ka.
Asan yung kilate, Pet? Ay, kilate, ano? Grabe. Pag-akit ah.
Oo nga.
Hindi na muna tayo, guys. First time ko lang mama una sa biya sa
Biyahe? Sa biyahe? Ah, buti na lang baka iba yung bus na nasakyan mo.
Panis pala kayo kay Sandre, nauna, ano?
Eh!
Kahit papayat-payat lang, ano?
Siyempre, walang dala.
Ah, kahit na.
Bag lang na malambot.
Ang ano? Mm.
Pumunta ta. Di ba, nando kami sa Oh, Sandre, mahulog.
Kaya namin ng tubig para kami makakuha ng tubig. Nice na ni darling.
Basic. Baka basic ba?
Sandre, nasa taas. Nasa taas.
Bakit wala ka doon sa taas?
Yung ano, yung may mataas na building. Ayun nga, oo.
<laughs> Sana si Asel pangit.
Ano? Muna, dito yung susi.
Pagkatapos nga namin magpahinga guys, ay kumuha na ako ng dahon ng saging kasi ilalatag namin sa paghahainan ng aming food. <laughs> So malakas kasi ang hangin dito sa amin kaya walang halos buo na dahon ng saging.
Sandali, hawakan mo nga doon. Yan.
So yung iilan lang yung nakuha namin na ano, dapat nga sana, dapat nagdala na lang ng ano, plato.
Hindi kami nagpipit sa...
Naglalatag na ako guys. Gawa ng ilalatag ko na yung mga Pagkain.
Ito na guys yung simpleng food namin. Inihaw na tilapia, tas yung talong, tas yung nilagang kamote, hotdog, tsaka nagdagdag ako ng pansit canton.
Buda, kamay mo.
Wow, so yummy.
Oh, let's eat na, guys!
Oh, ang ganda ng pantabas ng damo, oh. Electric fan.
Chibog!
Sabi, dalawa ng plato.
Uy, walang tubig eh. Maghuhugas pa tayo.
Mapi! Masawsawan?
Ang dami ng langgam.
Mama naman.
Ketchup?
Nakikihati na yung langgam, oh.
Nasaan na yung ketchup?
Lalagyan na nga ah.
Kailangan pa magtipid sa tubig yan, no?
Hindi, kailangan magtipid sa ketchup.
Pero tayo dito mga...
Yay!
Mm.
Eating na!
Ang sarap kaya kumain sa bundok.
Eat na now!
Kain na! Tabi na tayo doon!
Ano yung tawa ni Adel?
Nagpipigil eh, walang jo.
<laughs> Mga agta.
Ikaw.
Hoy!
Tawa ng tawa.
Mga agta.
Ang tawa ni Adel pa.
Ano yung agta? Ano?
Ikaw yun ah.
Expert si Bongbong ah.
Ang sarap!
May dumating na tao.
Naganto na ko ng swimming pool.
Sabi, sabi, sabi ni Darius, kain po, tapos kumain.
Mga kaklase ko.
<laughs>
Total.
Angas niya.
Tubig! Tubig!
Tubig.
<laughs> Pwede, dito, pwede lang ulamin yung paa.
Tubig!
<laughs> Pwede lang ulamin yung palo to Drake.
Nandun na ako dito.
Ang lalaki ng kuko eh.
Sino?
Ang linis ng paa ni Cedric oh.
Di ako?
Ang ano?
Aray ko.
Oh.
Kuha kayo ng isda oh.
Kapag ko ba't nangangagat? Ayan pala.
Ang dami ng langgam.
Kaya nga bilisan niya.
Yun oh.
Nakikiagaw sila, ngayon lang sila nakakatikim ng pagkain.
Akin to, akin to.
Mm-hmm. Ang daming langgam.
Sarap na kain natin ah.
Papagkatapos kumain, uwi na tayo.
Papahindag muna tayo konti, anak.
Mauna ka na ah.
<laughs>
Ano naman pala biro?
Excited ka eh.
Eh, kasi naman kakain lang anak dapat.
Gumulang ba ako?
Huwag ka naghulog ng grasa eh.
Gumulong eh.
Huwag kang magpapaputok si Drake. Tapos na ang New Year. Intuktok na naman dyan, oh. Naku,
Eh,
Pag
Diyos ko po.
nakakatakot lang natawa na si Drake.
Nakakata.
May maputok nga pala yan.
Nakakatakot.
nagpapaputok ba? Ay, patay.
Plok! Ang lakas pa naman.
Oh. Tiisin mo muna si Drake. <laughs> Mamaya ka na, mamaya ka na lang tumawa sa bahay. <laughs> Saka mo putukin.
Para isang baso, ano?
Ayan yung kumain ng talong, oh.
Layo pa eh.
Oh, ilalapit ko na, oh.
Layo. Hindi na ako makahinga.
Kulang yung bagoong.
Anong naman naamay ako sa likod ko?
Ano, duwende?
Hindi ko nais-nais.
Baka yung kapre na <laughs> nakatabi mo na.
Guni-guni mo lang yun. Ah, huwag mo amoyin.
Baka yung,
Di ko, di kasi kayo naligo eh.
Hmm.
baka yung kapre na yan hindi naliligo. <laughs> Amoy mo.
Kaya ba?
May tinamaan. <laughs>
Ang salam.
Ay ko. Huwag, huwag ka mag-alala ba hindi ka nag-iisa?
Hindi rin naman naligo siya si Drake. Ano?
Isda.
Yung isda daw din yung dalawa.
Pati rin ako, hindi pa rin ako naliligo kahapon pa.
Ako din. Yay. Ang lalaki! Ang gidurunmit na ito eh. <laughs>
Diyan si Tita, al isang nga dito tayo.
Muntik na pumutok si Drake ah.
Ano yun?
Pagka walang paputok,
Ba!
Na ano na yun, nag-i-start na.
Ba, si Kuya Cedric pala.
kakalat talagang.
Ang boga niya.
Ah, so, patay tayo dyan.
<laughs> Yun na.
Nagsisimula sa U. U. Utot. Kaya, Kuya, Kuya, Kuya Cedric, alam ko boga mo.
Ano pa kayo ha?
Nagsisimula sa U.
Ubo.
Utok.
Ba! Finishes dito ah. Na all.
Ano, kala mo first batch pa lang yun.
Bakit sangkaw? Teka, hey ma, bumili ka na yung camera hindi cellphone.
Man, nilalanggam na yung pagkain mo.
Yung ano?
Kaya nga.
Kaya mo na, kuha naman ng video niya.
Water! Water! Give me that. Give me my water. Nakikisawsaw lang.
Ayan guys, tapos kami kumain. Kaso lang, wala na, naigpis na namin kasi ang daming langgam. Kaso nakain pa ako ng laman ng kamote. <laughs> Nagpit na yung Darius. Kasi ang daming langgam. Mga bata na sa taas.
Drake talaga dalang-dala niya yung ugali niya sa bahay.
Ang sarap.
Pag nakapag...
The beautiful ang kalikasan.
Oo.
Ano tawag dito?
Oh, ang ganda ng Bundok Makiling! Ang ganda!
Mama.
So, mabusog kami, kaya nagpama, nagpapahindag kami. Kaya, ayan, nakatambay kami sa malaking puno.
Mami. Mami. Nag-video pala si Papa.
Sarap niyang gataan pa.
Gulay. Fresh from ano, my farm. Over there.
Over there.
Oo.
Ah, yung puso ng saging.
Uy.
Pupunta kami sa malaking bato.
Presentado ko lang na.
Kami magpipicture. Over there, over there.
Nagla-live ka naman, magpipicture tayo.
Uy, ang dami ma oh. Hala, hala.
Ano, Buda? Ang corny? Ganda na, guys. Tanaw na namin ang kalawakan! Pa, ang mismong bundok ng Mount Makiling, nakikita ninyo na. Iyan na po ang kanyang pinakatuktok. Iyan ho. Iyan ho ay aming narating na. O ano?
What if sa likod niyang Casiguran lang pala?
Ha! Asa ka? Eh di sana matagal ko nang tinawid yan. Ayan na ho! Inyo hong nakikita.
No, no.
Yan na ho ang paanan mismo ng Mount Makiling. Diyan po sa pangpang na yan ay pag malakas po ang ulan ay iyan po yung kanyang tinibag. Nagiging talon po iyan.
Mm, mm, mm.
Yun. Kami pagpipicture-picture muna. Yan yung malaking bato.
May multo talaga dito?
Sa kabila ng bato ay napakatal, napakalalim na bangin.
Ang laki pala ng bato.
At napakagandang Mount Makiling.
Pag ito gumuho kaya.
Ayan, napakaganda guys. Sobra!
Mama, iwan.
Naka-iPhone lang ako eh.
Meron din ditong bahay. Tingnan nyo. Ayan, oh. May duyan pa. Guys.
Babalik na kami!
Ay, meron na kayo din eh. Ay, yung cellphone mo ba?
Anong kagingoy?
Pahingi prutas!
Are, are, alina kayo at magpicture-picture na, mala.
Prutas!
Ano ulit mo nga? <laughs>
Dina, dinamihan nyo?
Papa!
Okay guys, we're going home na.
Magpahinga kayo tapos tara na magpunta ng ginagawang kalsada ah.
Pagkatapos namin kumain at gumala-gala doon at namulot ng something, something,
No! Kumain kami. Nagpahinda, umakyat sa taas, pagbalik may nakitang mga mga
something na lamang, lamang, <laughs> lamang ala, gubat.
Dagat.
Alam nyo na yan. Meron na kaming pang-ulam.
meron na rin kami.
Meron pa kaming vitamin C.
That's the best.
Ang kulay niya ay orange. Ay,
Ay, ba't mo sinabi?
sorry.
So ito na nga guys, pababa na kami ng bundok. Mas mabilis na bumababa. Mabil- mas mabilis ang pababa.
Ice cream yummy!
Huwag mo kasi bilisan magsalita para hindi ka nabubulol ba?
Ice cream good!
<laughs> Tapos yun nga guys, mas mabilis kaming bumaba. <laughs> Tapos nag-emote-emote din kami, nag-stop stop over, over there. Thank you for watching guys. Like and subscribe to my channel. Goodbye at salamat sa inyong panonood sa aming video. Like and subscribe to my channel para sa mga or ma-update kayo sa aking mga bagong upload. <laughs> Napabulol na ako guys. Pasensya na.